Hello guys, kumusta kayo dyan? Ah, medyo napagaw tayo ngayon dahil uh, kakabalik lang tayo dito sa na, natin dito sa Pinas, no? Uh, four years tayo hindi nakauwi galing sa Saudi. Ito yun, yun na nga ito. Uh, napagaw tayo konti dahil uh, nag-iinom tayo ng malamig, no? Uh, malamig na alak na wala sa Saudi. So ito yun na nga, nag-piprito ng uh, baboy. Napakasimple lang guys. Niluluto lang yan sa sarili niyang mantika. Ah, lagyan mo konti ng asin, lagyan mo konti ng bitsin, hanggang uh, maging golden uh, brown na siya. Pana, parang pinaka-crispy lang ang dating. At saka tapatan mo lang yan ng organic na talagang suka, no? Suka, ang puting suka at konting asin at saka sili. Yan, yung mga maliliit na sili. At saka kanin lang. Yan. Pinaano lang siya. And golden brown na dyan guys. So thank you for watching. T- uh, tingnan nyo ang uh, pang, uh, next uh, video nito guys, ha. And God bless.